Ito ang malaparaisong Garden City of Samal sa Davao del Norte na dinarayo ng mga turista. Pero sa likod ng naggagandahang tourist destinations, isang lalaki ang unti-unting nilalamon ng kadiliman at kawalan ng pag-asa.
Para bang kuwan man, hopeless ako. Kay ah, <laughs> gusto ko talaga makakita. Hindi ito ba ano, hindi ko makayanan na habang ah, habang ah, buhay ba, kasi mamali pa yung mga apo ko. Kaya please, tulungan niyo ako kasi hindi talaga ako na ano ba, hindi talaga biro na hindi ka kakita.
Yung doon na gusto kong gagawin, hindi ko na magawa. Kasi hindi ko naman talaga totally yun makita kung ano na yung ginagawa ko. Kagaya nito na kuwan, nag, nag-video sa akin, hindi ko na yung ma- makita yung mukha niya. Yung ano lang, yung kulay, no, itim yung ano, yung nagsiyasyado na lang.
Sa kanyang honorarium lang sa barangay umaasa si Albin at hindi ito sapat para makapagpa-opera ng lumalala niyang katarata. Bagamat nahihirapan, sinisikap pa rin niyang makapagbasa ng salita ng Diyos. Gabi siya kung magbasa dahil nasisilaw kapag umaga.
Nagkuha ako ng flashlight, dinidiin ko yung lente niya doon sa ano, sa litra, tapos ah, bigyan ko ng konting space para yung ilaw niya para mag-reflect doon sa ano, sa yung sa sulat. So doon ko pa maklear, pero ginaganon ko talaga yung kalahating mata ko kasi kung dalawa, hindi ako makana, makuan din, may parang gabon doon na ano, naka, nakaharang.
Nang, nang, nang nangyari na ito sa akin, parang insecure na ako. Parang ayaw ko nang makiusap ng tao, ayaw ko nang mag, ano, yung anong gagawin ko. Para bang ang, ang, ang laking hadlang, ang laking hadlang talaga yung hindi ka makakita.
Hindi bingi ang Diyos sa mga iyak ni Albin. Naging daan ang pagpunta ng Operation Blessing sa Island Garden City of Samal para siya ay makilala. Napabilang siya sa mga beneficiaries ng life-changing surgery. Agad siyang pinasuri sa espesyalista at nakapag-schedule ng libreng operasyon kasama ang ating partner doctor.
Actually, cataract is a physiologic process. Everyone, all of us develop cataract sometime in our lives. So it only it's only a question of when. For example, if we are if we have risk factors such as diabetes or other uh, problems in our body, um, we develop cataract early. So what we did with Pastor Albin, um, it's a modern day cataract surgery procedure which showed that the wound would be much, much uh, smaller compared to previous older procedures.
Dalawang beses na inoperahan si Albin at makalipas ang ilang buwan, binalikan siya ng Operation Blessing. At ito ang bumungad sa team.
Three, the Lord will keep, will help them when they are sick and will restore them to health.
Kumusta ka, Pastor, ngayon?
Okay na. one hundred percent na, na ano, naka-clear talaga. So, yun dito hanggang doon sa may kalsada, makita ko na talaga. Ang sobrang saya ko. So, back to kwan. Sabi ko ng Panginoon, kung pwede, hanggang sa kamatayan, huwag mo ito tanggalin, Lord. Hindi, wala nang ganun ba. So, karon, so blessed talaga. Maraming, maraming, maraming salamat.